Hello guys, ito oh, kalbo na ako. Nagpakalbo ako dahil sa napakakati ang ulo ko. Ewan ko kung kahit ano na lang yung kahit ano na lang ang ginagamot ko, ganun pa rin makati. Kaya napilitan akong magpakalbo. Ito, gumagaan na yung ulo ko dahil kalbo na nga. Pero medyo mayroon pa rin makati. Makati pa rin ang ulo ko konti. Ginagamot ko sa yung dahon ng madre cacao. Kaya ito guys, medyo magaan-gaan na ang ulo ko. Kaya ito, magluluto ako ngayon ng yung malagkit ba na niluluto sa gata. Alam mo yun, nung tawag nun, yung malagkit na niluluto sa gata. Yan. Ganyan oh, yung tutong ang sarap kainin. Parang biko. Parang suman na ano lang ang hinahalo, luya at saka asukal at saka yung ano gata. Yun. Ayan, luluto pa lang ako dahil sinasala ko pa yung ano gata, nyug. Ayan, ganyan ang magsabaw. Diretsuhan ba? Diretsuhan ang pagsabaw sa gata tsaka yung malagkit. Pagkatapos yan guys, pagkatapos yan, ganyan ang magsabaw, inaano sa daliri kung saan hanggang saan lang ang sabaw, hindi yung mas masyadong marami dahil maano yan, malata, yung masyadong malambot, iba kainin, mabuti yung tama sa sabaw. Tapos, ayan, isasalang, sinasalang ko na guys. Yan, pag kumulo niyan ay hinuhukay yung binabaliktad. Malagkit, bigas na malagkit yan. Magluto nga rin ako pagkatapos niyan, oh. Yan, tinatakpan muna para pag kumulo. Ayan na ang luto ng malagkit. Yan, parang suman na asukal at saka luya lang ang tinitimpla. Yan, ang sarap kainin, diba? Yan. Ang sarap kainin ng tutong. Hello guys, kumusta kayo mga supporters, mga followers? Kumusta kayo mga guys? Ayan. Luluto ako uli kasi kulang yata, nakulangan yata ang mga apo ko. Yan, luluto ako uli. Pero kulang na lang, kulang na sa gata kasi ano na eh, yun lang ang gata ko. Pinag-anuhan ko na lang yun.
Ayan guys. Tapos isasalang ko yan para pag naluto ay kami ay magkainan. Kumusta kayo guys, mga followers, mga supporters? Kumusta na kayo? Napakahirap pagka ano guys, yung malakas ang hangin, may bagyo. Tapos gutom ang tiyan mo, kaya nagluluto ako nito. Oh. Ayan na. Pagkatapos nito, ang sarap kainin. Sarap-sarap kainin guys. Kinukulang nga kami sa ano eh, sa pagluto eh. Ayan na guys, ang resulta. Tutong muna ang kinuha kasi yun ang masarap, ang tutong. Kain na ako guys kasi gutom na si nanay. Ayan na mga ka-guys. Ayan, tapos magluto ako ng isda kasi pagkatapos ng kumain ng yung mga matatamis, di ba, nakakaumay. Ang sarap na rin kumain ng maalat. Ayan, isda at saka hotdog niluto ko at saka yung ano ba yung tocino roll. Yan. Ano yan guys, yung tuyo, maalat yan. Ang sarap ipare sa niluto kong malagkit. Yan guys, ayan na guys, kainan na tayo. Ay, ayan na mga supporters. Suportahan nyo naman ang aking mga vlog. Thank you for watching. Ay, kumusta nga pala si Manang Hilin? Thank you. Lagi kang nakasuporta sa aking vlog, si J. Cus Vlog. J. Cus Vlog. Thank you po so much sa inyong pagsuporta. Hindi kayo nawawala sa aking vlog. Andyan pa rin kayo. Sana ipagpatuloy nyo ang inyong suporta sa akin, Manang Hilin. Dahil walang sumusuporta na iba, kayo lang talaga. Parang dumadami na rin yung mga subscriber ko, pero hindi pa talaga marami, hindi katulad ng mga ano nyo. Gusto kong dumami kasi ang mga subscriber ko para Makasweldo man lang ako at kung panoorin nila ang aking vlog. At thank you for watching, mga guys. Thank you, thank you. Have a nice day and advance Merry Christmas to all. No, sana may matatanggap akong pamasko ngayong Pasko na to. Kasi mulat sapul, wala akong natatanggap na pamasko. Pero alam nyo guys, mas maganda yung magbigay ka kaysa tumatanggap. Pero kung mayroon namang magbibigay, tinatanggap ko rin naman. At salamat sa magbibigay sana. Yung iba nga mga vlogger, maraming magbibigay ng mga supporters galing pa sa ibang bansa. Ako'y naiinggit. Oh, inggit, inggitera talaga. Ayan na, naluto na. Parang ano to? Parang, oh, kanina pa akong hingi ng hingi ng thank you for watching.